Nakauwi na rin yung ating mga delegates batch fourteen. Papirma ng papirma ng cellphone yung mga ano, yung mga delegates na nagpuntahan. De, pinipirma ni Brad Eli. Nakikita ni Brad Eli yung mga cellphone nila. Sabi niya, eh, kung ibebenta pala ang mga cellphone ng mga kapatid, makakapag-broadcast tayo. Totoo naman. Bakit? Mga kapatid, ang average na halaga ng cellphone ng kapatid, limang daan pataas. five hundred dollars and up. Bihira naman yung mas mababa sa five hundred eh. At meron pa nga talagang inaabangan lagi kung ano yung bagong lalabas eh. Yun ang pinaglalaanan niya, pinag-iipunan niya na. Alam niya kung kailan, kailan i-release. Oh. Hindi naluluma ang cellphone. Bakit? Eh, tuwing may bagong release, may bago siya. Bakit ganun? Ang pinaglalaanan natin lahat puro ganyan. Tuloy, si Brad Eli, tama naman yung observa- observation niya eh. Sabi niya kung ibebenta pala lahat ng... Isipin nyo, ito na lang ang for quick computation, mga kapatid. Ang dumadalo sa atin pagka live na pasalamat, eh yung regular na pasalamat, hindi S P B B. Yung regular na pasalamat, hindi kukulangin sa isang daan libo live kung dumalo. Doon na lang. Ibenta ng isang daan libo yung <laughs> cellphone nila. Magkano? one hundred thousand times five hundred. Magkano yon? fifty million dollars yon. Alam nyo sa kasaysayan ng iglesia, hindi pa tayo nakakita ng ganong pera. Pero nandyan lang, hawak-hawak natin sa kamay natin, sinusuksok natin sa bulsa natin in the form of cellphone. Mahirap ba mag-compute, mga kapatid? Oh, ang tanong ko sa inyo, yung bang cellphone, halaga ng cellphone, kayamanan na? Pero bakit hindi tayo nagkakaroon ng ganon? Naabulo yan. Eh siguro hindi pa dalisay ang handog ng marami sa atin. Sana maging eye, oh, may, maging eye-opener sa ating lahat ito, lalo na sa North America, mga kapatid. Lalo na sa ating lahat dito. Lalo na dito na, umaakit na nga ang pangangaral. Paano nyo sa palagay ninyo yan ay magpapatuloy at talaga magfo-flourish? Ibabalik natin yung dati na si Brad Eli ang ano, nagpupuno, nangungutang, kabi-kabila. Si Brad Daniel gano'n. Ako, mga kapatid, tutulan ninyo kung mali ang sinasabi ko sa aking naging assessment. May batayan eh. Mali na hindi mo pasanin ang mangangaral mo. Mali na ang mangangaral mo, yun ang dumadamay sa'yo. Dapat ang tinuturuan, yun ang karamay. Yun ang dumadamay. Binabaligtad natin eh. Tingnan ninyo tuloy. Nahamper yung pagpapalaganap. Natigil na tayo eh. Pinakwenta lahat ni Brad Eli sa akin ang utang natin. Nasa seven hundred thousand pa.
Mga kapatid, sa mga T V stations, ha, bukod po yung utang natin kay Harada kasi dalawang milyon ang utang natin dun eh. Eh yun, hindi na natin pinoproblema yun dahil hindi naman mahigpit maningil yun. Itong mga T V stations, lahat dito sa mga naputol na programa natin sa Spanish countries, pag tinotal mo utang natin, seven hundred thousand. Mga kapatid, alam nyo kung, kung tutuusin, ang seven hundred thousand maliit na halaga para sa North America. Bakit po? Ang dali kaya magkwenta. five hundred dollars average. Sa dalawang libong tao, one million dollars yun. Sobra pang pambayad yun. Bakit magdadalawang taon na hanggang ngayon hindi pa natin natatakpan ang utang natin? Bakit? Sabihin nyo kasi generous tayo. Kasi tayo'y sagana kung magbigay. Siguro hindi po gano'n. Hindi pinakikita ng numbers eh. Dahil kung yung ating naiaambag, tama talaga sa inaasahan ng Diyos, matagal nang bayad ang utang na yan. seven hundred thousand dollars na lang po eh. Nanggaling tayo sa mahigit isang milyon, mga kapatid. Nakikita niyo po ibig ko sabihin? Wala akong inaataking sino man sa inyo. In, dahil hindi ko naman alam kung magkano itinutulong niyo at kung gaano itinutulong ninyo. Pero isang bagay ang natitiyak ko, may magagawa pa tayo dito sa North America na hindi pa natin dating ginagawa. And it's about time. Patunayan natin, ipakita sa Diyos yung talagang pananampalataya natin sa Kanya, mga kapatid. Kumilos po tayo para ang Panginoon naman ay malugod sa ating ginagawa. At masumpungan sa atin ng Panginoon ang hindi niya nakita sa kanyang bayan sa nagdaan ang Israel. Naintindihan niyo po? Walang pagsidla ang kaligayahan! <laughs>
Oh my God! Wow!
It's all about ano, making you feel guilty and ashamed for for the things, the simple things that you feel. Like for example, ano, nag nagtrabaho ka ng ano, nagtrabaho ka ng maayos, may maayos kang trabaho, sumweldo ka. Gusto mong bumili ng ng something para sa anak mo na medyo mahal. Kasi syempre parang mahal mo yung anak mo, gusto mo naman silang i-treat. Tapos yung sim- yung cellphone pa na ibibigay mo sa anak mo, igi-guilt trip ka pa nila na dapat hindi ka bibili ng mahal na cellphone, dapat itutulong mo yan sa gawain. 'Di ba? Shaming, shaming yun eh.
Yeah.
Sinishame nila yung mga taong ganun, 'di ba?
Tapos prinesyohan pa eh. Kailangan mo pa bang banggitin yung presyo? Tsaka tinatanggalan mo ng karapatan yung kapabawalan mo.
Grabe talaga, no? Grabe, no? Hindi nila, alam mo, I admit na nung nasa loob ako, yung siguro kung narinig ko yan, hindi ko mamasamain eh. Kasi ganun tayo trinain na lalo na yung ga- kapag galing sa pangangasiwa, like hin- walang masamang, kailangan wala kang masamang isipin.
Mm.
Kasi kapag may masama kang inisip against dun sa sinasabi nila, ano ka, palaban ka na. Dun, laban, laban, may laban ng loob mo sa, oo, kalaban ka na.
Kalaban ka na.
Isa pa yun. That's another shaming, toxic shaming to make you fear na magsalita. So, dun sa topic natin na the reason for toxic shaming is for you to silence your ano, silence yourself, to make yourself feel ano, feel down. And lahat lahat tayong exiters, naramdaman natin yun. And I'm sure nararamdaman din yun ng ibang mga nasa loob pa. Kasi nang kahit nung nasa loob pa tayo, naramdaman na natin yun eh. Go, kuya.
Ay yung pag- pag-iipon mo ng konting pera para sa future mo. Lalo na pagka gantong papasok na ang December. Ang topic lagi ay pagbibigay. Mm. And then after ng December, ang susunod naman na topic, eh kung hindi kayo bukal sa loob nyo, wag na kayong magbigay. Pinilit ba namin ng isa sa inyo na ano? Pinilit ba namin? Mga something like that, wala kang paglagyan.
Yun nga eh, alam mo pa yan, isa pa yung peer pressure.
Strategy.
Oo, peer pressure yan. Lagi nilang sinasabi na, ano, hindi naman namin, hindi naman sapilitan yung tulong sa eh, sa iglesia, yung mga tulungan daw, wala daw pinipilit. Wala nga pinipilit, pero kung magsabi kayo na, yung, alam mo yung gini-guilt trip ka nila, hindi, hindi mo nga kami pinipilit, pero gini-guilt trip mo kami na kapag gumastos kami para sa sarili namin, hin- is kasalanan. So, di ba? Anong ano yun? Parang, parang ganun din. Pinipeer pre- pinipressure mo rin ako na ibigay yung pera ko sa'yo kasi sinasabi mo na masama ka- masama kapag kapag na, na, nagiging malayaw tayo sa ano, sa igle sa ka- sa kat- kalayawan sa ano ba yun, sa, sa mundo na to, 'di ba?
Talagang ano, ubos, pati barya pinag-initan.
Agree.
Kasi sabi daw eh, kaya may tao daw, ang kayamanan ay lumang kaldero. Eh di kayamanan din yun. Sabi niya ganon, and di, eh ang sabi, wag daw mag-ipon ng kayamanan. Kahit barya pa yan. Yun yun.
Grabe.
Nung time na yon, ah, about euro yun. And then after some time, mga January na, yun na nga yung paksa ng tema ng paksa, pinilit ba namin ang isa sa inyo? Kung ka magbibigay kayo ng masama loob, huwag na kayo magbigay, lalo na kayo magkakasala. Kita mo yon, wala kang paglagyan. Ang hirap, magdududa ka sa sarili mo.
Oo. Pressure talaga.
Pag hindi mo na-identify na sila yung pinanggagalingan dahil Bible ang binabasa, Maano ka sa sarili mo,
Mm.
Correct.
nagbigay ka na nga, bukal ba sa loob ko yun?
See?
Hmm.
<chuckles>
Kino-question mo na yung sarili mo, 'di ba?
Yes, kasi
Ikaw na mismo nagshi-shame sa sarili mo. Yun ang yun ang gusto nil yun ang ano nila, eh, yun ang isa yun sa ano nila, dun sa, um, causes nung ginagawa nila. Shini-shame, sinasabi nila yun para you feel the shame from yourself. Ikaw na mismo yung nagshi nagto-toxic shaming sa sarili mo, 'di ba?
Yes.
Tapos gumagamit sila.
Correct, 'tsaka lagi kang ano, makokonsensya, 'tsaka lagi kang
Hmm.
Exactly.
nakokonsensya.
Lagi ka talaga nakokonsensya.
'Pag gano'n.
Alam mo, my whole my whole M C G I membership, feeling ko masamang tao ako kasi lagi na lang ako nakokonsensya sa mga thoughts ko, sa emotions ko, sa mga questions ko.
Correct.
Kaya ano eh, ang lamig-lamig.
Agree.
Matagal akong malamig. Kasi matagal akong like feeling ko, what's, alam nyo, si, di ba inamin ko nga kay Kuya, Kuya D K tsaka kay Kuya Elios, hindi na ako nananalangin. Hindi na ako lumuluhod, hindi na ako, like, ev-, for, for so many years, for so many years, di ba, ang turo nila sa akin, pang, ang turo, ang turo nila sa akin, sa atin, para man, pag mananalangin ka, luluhod ka every morning, every night, di ba? Ako hindi ko na ginagawa yun for so many years kasi sa loob nararamdaman ko, nagigilty na ako, nasi-shame na ako na yung sa, yung, yung mismong ako na, gin, gi, ano ba yun, yung hinahatulan ko na yung sarili ko. Kasi ganun sila eh. Like, sasabihin, sasabihin nila sa'yo na hindi tama yan, hindi tama ganito. Tatakutin ka nila ng tatakutin and to the point na ikaw na mismo ang magto-toxic shame sa sarili mo.
Yep.
Agree.
Okey lang naman sana kung talagang talagang nakikita mo yung may transparency, nakikita mo talaga may pangangailangan, may tra may may reports, tapos namumuhay sila ng may pakundangan. Hindi, eh. Ang ano, yun ang U-turn dun sa akin, bakit gano'n? Gaya nung ibang kwento ng ibang exiters, eh, ban eh, sila positive, yung ibang lumaban ng ubusan negative.
Oo.
Yun yung ano, eh, pero halimbawa nakita natin lahat pare-pareho tayo nagtitiis, may
Agree.
Kasi ka sa
report, may
Pressure talaga.
sarili mo.
transparency, walang problema, eh.
'Pag hindi mo na-identify na sila yung pinanggagalingan dahil Bible ang binabasa, maano ka sa sarili mo,
Mm-mm.
Correct.
nagbigay ka na nga, bukal ba sa loob ko yun?
Yung mga nanonood po sa atin, syempre, mga exiters tsaka mga clo-, mga exiters or mga closets din yan, na merong mga sarili, merong mga sarili nilang, um, experiences of shaming. And that validates our feeling na hindi lang tayo nag-iisa ang nagkakaroon ng ganitong experience. Hindi lang tayo ang nakakaramdam ng ganito. Kasi isa sa part ng shaming ng, ng ano, ng M C G I, lalo na yung mga sa mga sa mga exiters tsaka sa mga closet, is they make you feel na ikaw lang ang nakakaramdam niyan. Yung shame ng, ng masamang, ng negative feeling na yan, na ikaw lang nakakaramdam niyan, therefore ikaw lang, ikaw mal-, mali yung nararamdaman mo. Sabi ni Sis Osang, karanasan that can't be shared or told. Oo, lahat yan, lahat tayo nakaranas tayo ng ganyan, yung shaming na ganyan, either public shaming, silent shaming, toxic, lahat yan mga toxic shaming kasi Ano yan eh, yung, yung ugat ng pag-shame is yung mismong tao yung sinishame nila, hindi lang yung, yung ano, yung actions nila. And talamak nga yan, even sa aral. Hindi po ba, meron silang laging pinapangaral na you need to forgive. You need to forgive and forgive and forgive. Seven, merong ano yun eh, I think, pakitama na lang ako, Kuya Logics, ang talata po yata na yun is yung Matthew, sa Matthew eighteen something na you need to forgive seventy times seven or seventy-seven times seven or something like that.
Seven.
'Di ba? Doon, lagi nilang sinasabi yun. Tapos, kapag ikaw nakaramdam ka ng unfairness, injustice, tsaka galit towards sa isang kapatid na naka, na, na may ginawang hindi maganda sa'yo, sinishame ka nila dun sa feeling na yun, gagamitin nila yung talata na to.
Yes.
Na kailangan mong mag-forgive ng seventy to seventy-seven times.
Mhm.
Kaya hindi mo dapat nararamdaman yung, yung galit or yung, yung injustice na naramdaman mo dun sa ginawa ng kapatid sa'yo. Di, di ba?
Another example of public shaming. Ah, meron kasing kapatid noon, inaaway na siya ng asawa niya kasi nga hindi member yung asawa niya. Kasi lagi siyang nasa lokal, inaaway na siya.
Mm.
So one time, nag-drive ng taxi yung kapatid. Sa madaling salita, Sabado at Linggo, hindi siya nakaganap ng tungkulin niya. And then the next day, nilapitan siya ng isang manggagawa at ang sabi, "Brad, ano naman tayo, ganito, ganyan, ganyan, para sa ano, ganyan."
Mm.
Nagbigay ngayon yung kapatid ng three hundred. Tapos ang sinabi ng manggagawa, isang linggo ka nagtrabaho, three hundred lang ibibigay mo. Eh, grabe.
Grabe.
Di ba?
Grabe.
Eh, inaaway na nga yung kapatid dahil na, parang sa pananaw nung asawa niya na hindi kapatid, lagi na lang siya nakababad sa lokal.
Grabe.
Eh, kumbaga, hindi areglado yung pinansyal ng tahanan.
Oo.
Oo. Kaya ginawa niya, nag, ano siya, nag, nag, nagtrabaho siya, and then kumita ng konti, and then, yun nga, nung hininga, nilapitan siya, binigyan niya pa ng three hundred, eh, yun pa ang sabi sa kanya. Na parang hindi sila gumagamit ng simple math. Alam niyo naman dito sa Pilipinas, eh, ang limandaan, eh, halos isang araw mong pagtatrabahuan.
Nakakaawa yung mga ganyan. And alam niyo kapag nasi-shame tayo ng ganyan, ano nararamdaman natin? We, we, ta, minsan, ito pa, ito ang nakakainis, ito ang hindi magandang nararamdaman natin na hindi, kapag nasi-shame tayo ng ganyan, parang feeling pa natin, kasalanan pa natin yung, na, yung ginawa natin na, na hindi naman talaga dapat kasalanan. Like, alam mo yun, nagbigay ka na nga ng three hundred eh. 'Di ba? Nagbigay ka na nga ng pera, tapos dahil sa sinabi niya yung feeling mo, kasalanan pa yung nagbigay ka ng three hundred kasi kulang.
Sobrang sama ng loob ng kapatid nun na nalulungkot.
'Di ba? Nakakasama ng loob. Nakakasama ng loob. Eh yun yung at and yun yung Yun yung oppressed na oppressed sa atin sa loob ng M C G I is yung emotions natin, yung mga nararamdaman natin. Lagi nilang ini-invalidate yung emotions na nararamdaman natin kapag may ginagawa silang hindi maganda sa atin. Kasi lagi nilang wine-weaponize yung mga talata na forgive, forgive, wag kang mag-ano, wag kang mag, um, wag kang lumaban sa pangangasiwa, meron kang masamang budhi. Lagi nilang wini-weaponize yun to, to make you feel guilty dun sa mga nararamdaman mo na injustices from them.